Ayan, naubusan ng <laughs> L P G. Pambira gabi na. Ayan na. Oh. Tuloy naway dito sa ano. Maganda nitong ano, kalan na langis na di kalan. Ayan. Ba eh, mapula pa ang ano. Malakas ang apoy pero mapula pa. Kuha ng meron pang masusunog na ano na papel ang nilagay ko eh. Magandang pandikit dito yan, no? Tissue. Kaya akin ay ang pinandikit ay papel. Kaya medyo mapula-pula pa at na hindi pa nauubos yung papel. Pag nag-blue na yan, saka sa ako na isasalang ang sinaing. Ang lakas oh. So, pag uh, biglaan ganito at naubusan ng kalan ang uh, L P G, ayan, pwede na. Ayan, medyo nagbo-bluish na siya. Pwede ko nang ilagay ang uh, sinaing. Ayun, no? Oh, blue. Blue rin ang kanyang apoy, oh. Ayos din itong ano to. Langis na kalang di langis. Ang nilagay ko dyan ay ano, yung hydraulic oil. Ah, ayun. Hindi makakaluto ng sinaing. Ayos.